Si Miss Nora Aunor ay isang tapat na kaibigan at ang kanyang pagmamahal ay hindi pwedeng tapatan, hindi pwedeng higitan. Si Miss Nora Aunor, kapag nagmahal, walang kondisyon, walang patakaran, walang hinihiling na kapalit. Si Ate Guy nga, sa kanya talagang tumatak ang mga katagang walang iwanan. May mga pagkakataon na si Ate Guy, marami siyang tinulungan at talagang hindi niya iniwan, hindi niya pinabayaan. Pero ang mga tinulungan niyang ito ay nawala at nakalimot sa kanya. Ngunit si Ate Guy, wala kang maririnig sa kanya. Kaya lang ito nalalaman ng iba dahil sa mga nakakakilala kay Ate Guy. Si Miss Nora Aunor, kapag siya ay nagmahal, todo-todo, bigay todo, walang kapantay. Alam niyo po, napapag-usapan po natin ito dahil sa pagpanaw ng magaling na aktres na si Miss Jaclyn Jose. Alam po natin kung gaano kalapit si Ate Guy kay Miss Jaclyn Jose na talagang ang dami na nilang ginawang pelikula. At talagang yung mensahe nga ni Ate Guy, malalim, maramdamin, talagang nakaka, nakakaantig sa puso. Sinabi ko po noon sa in-upload kong video. Pero alam niyo po, sa totoo lang, maraming nagtatanong kung si Ate Guy ba, tinatanong po ako ng mga kaibigan ko, kung si Ate Guy ba ay dumating sa burol kasi star-studded po ang uh, uh, lamay yung mga gabi ng yumaong si Miss Jaclyn Jose. Ang dami, ang dami nagpakitang mga artista dumating, uh, binalita. Pero sa akin po, personally sa akin, bukod tanging, hindi ko po nakita, narinig. Pero ang sagot ko po, hindi ko po alam kung siya po ay pumunta o hindi. Pero alam naman po natin, para po sa akin, salamat sa mga nakarating at naka, nakaabot, uh, nakita ang kanilang presensya sa araw na yon at ibinigay nila ang kanilang personal na pagkikiramay.
Salamat po. At kung hindi man nakarating si Miss Nora Aunor doon, bagamat uulitin ko, hindi ko po alam. Kasi uh, alam naman po natin na sa Ate Guy, hindi naman po siya pakitang tao, hindi naman po siya yung uh, kailangan pong ipaalam ang kanyang mga ginagawa. Of course, kaya lang naman nalalaman kasi superstar siya, national artist siya, masyadong conscious ang mga tao sa balita. Binabantayan ang galaw ni Ate Guy. Pero uulitin ko, nakarating man o hindi nakarating ang superstar national artist sa burol ni Miss, uh, ng labi ni Miss Jaclyn Jose, ang importante po doon ay ipinarating ni Ate Guy ang taus-puso, ang marubdob niyang pakikiramay. At talaga namang hindi natin alam, syempre, kung paano ang pinagdadaanan ni Ate Guy ngayon. Marahil nag-alay siya ng panalangin sa mga nangulila. Marahil may ginawa si Ate Guy through phone. Alam naman natin na uh, si Ate Guy sa kanyang kalalagayan, hindi naman po ganun kadali. Pero wala po doon. Nawa, nakapunta man po si Ate Guy, salamat. Hindi man nakapunta sa Ate Guy, salamat pa rin sapagkat may paraan upang ipadama niya, pinadama niya ang kanyang matinding pakikiramay. Ayan. Alam niyo po, sa Ate Guy, paano ba siya niya harapin ang uh, ang ganito mga pangyayari? Alam niyo po, nung namatay si Kuya Germs, nakita natin kung paano mangulila si Ate Guy, kung paano siya talagang nasaktan. Ganun din po ang kanyang kumpare na si Mister Dolphy, nung talagang namatay, talagang makita natin yung kanyang luha, yung kanyang sakit na naramdaman, at maging kay Mister Uh, Mario de los Reyes na hindi po ako tiyak kung nakapunta sa Ate Guy, pero ang alam ko po, uh, I, I stand to be corrected, ang alam ko po, hindi na siya, hindi siya nakapunta dahil talagang dinibdib niya ito, parang hindi niya kaya na pumunta roon. Marami, maraming uh, nangulila nawala, na, nawala sa mundong ito na kaibigan ni Ate Guy na talagang dinidibdib niya. At gayon din, siyempre, yung mga fans niya na marami nang nawala ng mga fans niya na diehard Noranians na talagang tinuring na kapatid si Ate Guy, kaibigan. Alam niyo po, si Ate Guy, talagang dinaramdam niya ang bawat nawawala sa kanya. Pero ganun pa man, alam niyo po, nakakatuwa na si Ate Guy, sa kabila ng mga pangyayaring ito, iniisip na lang ni Ate Guy na ang mga mahal niya sa buhay na nawala, siyempre, nandun na sa kabilang, uh, nandun na sa kabilang dako, maaring nandun na sa langit at nandoon nagre-rejoice.
At si Ate Guy, natutuwa po ako sa kanya sapagkat napakapositibo ng kanyang kaisipan. Tuloy ang buhay, gaano man kasakit ang kanyang nararanasan. Ate Guy, nawa uh, patuloy pang humaba ang buhay mo, patuloy ka pang uh, gamitin ng Diyos para mag-inspirasyon sa iyong kapwa, at kami mga tagahanga mo ay talagang bumibilib sa iyo. We love you so much, Ate Guy. Nawa ang mga gagawin mo pang pelikula, project, ay talagang magawa mo pa at uh, bigyan ka pa ng kalakasan ng Diyos. Ingatan ang iyong kalusugan. At tayo mga Noranians, salamat sa patuloy na pagsuporta natin kay Ate Guy. Muli, ako po ay personally nakikiramay sa pamilya ng yumaong Miss Jaclyn Jose. At sa iyo, Ate Guy, ang palagi naming prayer, bigyan ka pa ng mahabang buhay, kalakasan ng Diyos. Ito po si Kiefer D R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!